Balita ko ba may swimming kayo ah.
Oo ba? Gusto mo ba sumama?
Kayo ba eh?
Tama ka?
Kayo bahala. Sama niyo ako.
Sige, sama kita. Papaalam ka, sabihin ko kay nanay.
Na ano?
Na, na ano, isama kita. Pero magpapaalam ko sa mama mo.
Matik na yan.
Para ano,
Kailan ba yun?
sa ano yun eh, sa Apres.
Ah.
Malayo yun, boy. Batangas yun. Baka mapagod ka. Pero dapat magpapaalam ka sa mama mo.
Batangas? Papaalam ako siyempre.
Ha?
Atres.
Oo.
Sabado. Sabado.
Sabado.
Sabado.
<laughs> Bakit ganyan Sabado?
Ba't may three dito? Oo nga eh.
Ba, ano yun? Gano'n? Ano na yun eh.
Sabado.
Iba na yun eh. Basta ano, pag nagpaalam ko sa mama mo, magdadala ka ng damit.
Siyempre, maliligo ako. Dadala talaga ako ng damit.
Hindi dapat magdadala ka ng ano, brief mo.
Nang,
Padali mo pati ano ha, bra.
hindi naman. Bra.
Butang ito.
Wala naman ito laman eh.
O mo. Ha? Sabi ko eh.
Bra. <laughs> Panty.
Tapos ano, gago.
Sabi mo ah.
Ano ka ba, babae?
Ano ako ay binaba.
Tara, punta sa bahay. Uy, Kirby.
Oh, pinagkukwentuhan yung dalawa dyan.
Nalaglag.
Ha?
Ano to?
Pinagkukwento.
Nawala yung straw.
Ha? Ano ba yan? Baka sumabit nung dumaan kayo dun.
Gagi, babalik ko sa tindahan to. Bakit bukas?
Bahala kayo dyan. Basta ako, may palamig ako.
Hindi ko pa naiinom eh.
Palamig. Saan ka bumili niyan?
Ha?
Ba't naka-plastic yan?
Hindi. Ito yung nabibiling tingin, ano, dun, oh, may tinda dun. Tapos yung palamig dun din. Limang piso lang siyang ganito.
Kalokohan yan. Solohin mo, hindi kita tutulungan,
Walang hiya.
Bahala na kayo dyan.
ikaw mag-isa.
Ah, tara boy. Balik ko to boy. Bukas, bakit ganun?
Hayop na yan.
Kaya nga eh.
Aray ko.